Atin ngang alamin kung sino-sino mga PBA draftees ang dumalo sa day 1 ng Combine, kung saan nagsagawa nga sila ng mga iba't ibang drills at activities. Dami nga aspiring players ang dumalo sa day 1 ng draft Combine. Kasama na nga dito ang projected number 1 pick na si Geo Chiu. Nandito din nga ang potential top 5 pick na sina Juan Gomez de Liaño, Dalph Panopio, Will Gozum at LJ Gonzalez. Hindi naman nga nakadalo ang potential high pick sa paparating na draft, ang veteran point guard na si Jason Brickman. Ayon nga sa naging report ng Tiebreaker Times ay meron daw itong kasalukuyang commitment sa Guam dahilan sa pagkamis nito sa buong draft combine activities. Hindi din nga siya makakadalo sa mismong draft sa MOA. Pero despite sa kanyang absence ay paniguradong mag-aagawan pa rin nga mga PBA team sa kanya dahil alam naman nga natin na grabe na ang naging experience nito sa paglalaro abroad. Meron na nga itong kasalukuyang edad na 33 years old. Tagal na din ngang hinihintay ng mga PBA teams na sumali si Brickman sa PBA draft. Kahit nga na may edad na ito ay asahan pa rin nga natin na pasok pa rin ito sa top 5 picks sa paparating na draft. Ang Terrafirma Dyip nga nagmamay-ari ng number 1 pick ngayong PBA draft, pero may bad history na nga itong Terrafirma Dyip kung saan lahat nga ng kanilang number 1 pick o top picks ay napupunta sa SMC teams. Kagaya na lang nga nila CJ Perez at Stephen Holt. Kaya hindi na din nga masusurpresa ang mga fans kung sa susunod nga na 2 o 3 taon ay aanihin na ng SMC ang top picks ng Terrafirma. Ang mga potential number 1 pick nga sa paparating na PBA draft ay sina Geo Chiu, Juan Gomez de Liaño at Jason Brickman. Mapupunta naman nga sa Phoenix ang second pick, Blackwater naman nga sa third pick, Northport naman nga kukuha sa number 4 pick, habang ang NLEX naman nga ay number 5 pick. Sumunod nga ang Magnolia, Meralco, Converge, San Miguel Beermen, Rain or Shine, Barangay Ginebra at Rain or Shine nga ulit para sa 12 pick. Gaganapin nga ang PBA draft sa September 7 sa MOA. Hindi man nga malalim ang draft na ito ay kaabang-abang pa rin nga kung sino-sino ang mga aspiring PBA players ang kukunin ng mga iba't ibang team sa PBA. Napapabalita din nga na gumagalaw na daw ang baso ng Barangay Ginebra para makuha ang top pick sa draft. Kagaya na lang nga ng ginawa nila noong nakaraang draft kung saan nakuha nga nila ang number 3 pick sa Terrafirma. Trinade nga ng Ginebra sina Stanley Pringle at si Stan, kapalit ni Holt, Isaac Go at ang number 3 pick na si RJ Abarrientos. Nasa radar nga ng Ginebra ngayon ay isang big man at ang former Gilas point guard na si Dalph Panopio na kamakailan lang nga ay nakita sa practice facility ng Ginebra kasama si Coach Tim Cone. Kaya abangan na lang nga natin kung ano ang mangyayari sa paparating na draft.